Hindi naman. Mag maganit din to, bibili tayo. Meron sa bahay langis ng pan. Sasakyan. Yung luma. Pwede yun. Sarap magbike mga kabikers. Nagumpisa na na kami magbike. Kasi bukas, September one na. Summer na, ah, spring na. Kaya masarap magbike. Sa mga puti, Gilbert, easy easy lang magbike, no? Sa mga puti, parang ang dali-dali lang ng mambike sa kanila.
Bike nila.
Ha?
Parang bilis yung bike nila.
Parang hindi sila napapagod, no?
Okay na ba yan?
Oo. Sarap kasi magbike talaga pag summer na, no?
Praktisado sila.
Oo. Weekly kasi yan, umulan, umaraw.
Oo,
Pero may mga trabaho din yung mga yan.
kahit na ano, maganda na.
Oo. Inggit si Ronald eh. Lima naman sila doon sa sakyan eh. Ihahatid nila.
Sabi niya. Yung mga sakay ni Pinyol, mga ano yun, yung mga galing Piligan, bay.
Hindi ah. Taga rin talaga yun sa Pakluta. Uuwi lang sa Pilipinas. Sabi ni Pinyol sa akin, sabi niya, ay, Master, uwi, uwi sa Pilipinas, ihatid ko. Ah, natural, saan mo ihatid yan? Eh, taga Pili, Pilipino yan. Natural, sa Pilipinas yan uuwi. So, uwi daw sa Pilipinas. Natural. Pilipino eh.
Ah, uuwi sa ano.
Kasi yung bike ni Gani, ginagamit ng asawa ni Renol eh. Baka nagpalit ng gear, no?
Nagbabike din ako, nagbibang-libang.
Mm.
Panama ba? Hindi pa nakahanap.
Hindi.
Trabaho.
Mahirapan pa yun. Kasi may kun...
Asawa ni Albert, nagtrabaho na ata eh.
Halin?
Asawa ni Albert.
Saan?
Sino ata eh? Ha?
Wala pa nga daw eh.
Wala pa daw?
Oo.
Taas kasi ng ano nila, di ba?
twenty-nine fifty. Mas malaki pa ang sahod sa'yo. Ha? Mataas pa nga ang sahod sa akin eh.
Magkano ba yung rate niyo sa inyo?
Ha?
Magkano rate kayo?
Nino?
twenty-seven?
Si ako?
Oo.
Mababa lang, twenty-five lang. Mababa naman nun, di umalis na ako nun. Mataas naman, mataas ng thirty. Mataas sa thirty.
Magkano?
Mat mataas sa thirty.
thirty-seven?
Eh, hindi naman, saktuhan lang. Baka ma-increasean uli kami ng sahod ngayon eh.
Ah.
Busy kami ngayon, pumasok kami kanina eh. Sarap magbike talaga pag mainit, no?
Pero nag-hire pa lang sila pa rin sila dito ng ano, yung mga fabricator, no?
Oo. Yung mga in demand na skilled.
Mga glass, ano yun?
Oo. Masarap talaga magbike pag mainit, no? Tingnan mo mga blossom ngayon, nagkalat na. Mga bulaklak pati.
Ano yun? Mag magkaroon na ng dahon to. Ayan pala, nagdahon na, oh.
Nagdadahon na nga kasi nga, spring na. Tingnan mo yung mga bulaklak, oh. Gaganda ng mga bulaklak. Dapat mag-drive-drive tayo eh. Pupunta natin yung mga blossom dito eh. Ano, walang pedal-pedal oh, ang bilis oh.
Parang may makina na ata, ano eh.
Parang motor na eh. Pero exercise din yan. Pag nahirapan lang naman kasi sila, sa kanila ginagamit yan.
Mahal siguro yan, oh.
Ah, mahal yan. Nasa seven thousand to ten thousand yan. Yung bike na yan. Yung mga electric bike na yan.
Paano?
Jesus Christ, like, parang born again siya. Ganitong magandang bike lang, hindi yung habulan eh.
Malayo na rin itong ikutan natin. Pag ano, pabalik pa, no?
Oo. Mildred, maghanap, masunod, maghanap ka ng bike na pang ganito sa amin para makasama ka. Ha?
Kontento na ako nito.
Hindi, mas maganda kasi yung maganda yung napupuntahan namin eh. Una ka na. Sa una ka. Hindi ko makikita sa vlog ko. Ang bilis ah. Yan, sakto nga lang yung pan mo eh. Upuan eh. Tama, ang bilis mong magpedal.
Wow. Oh, may bike sa likod ah. May bike sa likod. Habulin mo, Mildred. Sarap magbike. Oh, sarap magbike. Aba, hindi rin na. Hindi rin magpapaiwan sa atin si Mildred ah. Sarap magbike. Whew.